Ito yung parang falls niya din. Dito galing. Dami ng tubig. Tara, doon tayo sa baba. O, di ba? Parang dinig na dinig yung tubig dito galing, oh. Ito, oh. Ayan yung tubig, oh. Oh. Ayan yung tubig. <laughs> Dito na nga tayo dumaan.
Hindi pa malamig yung tubig niya.
Hindi. Di ba mahirap bumaba dito? Dito tayo bababa. Kakayanin ba? Ano? Pinabayaan na kita dyan. Sanay sa hiking to, di ba? Sanay man tayo sa hiking. <laughs> Oh, nakalock pa ito dyan, oh. Yan, oh, pag namumulaklak yung garden nila dyan, ang ganda. Gusto mo pa picture dyan?
Dito pa sa
Oo. Gusto mo pa picture?
Pwede na kasi. Ano ba? Ay, maganda siya.
Kaya nga.
Maano naman na, like, dark naman na.
Hindi ah. Akin ang cellphone mo. Ano ka nga? Ang tawag nito?
Talikod na lang ako.
Tingin, tingin, tingin. Tingin ka, subukan kitang kuhanin. Eh? Ewan ko kung nakuha. <laughs> Akin na. Ayan, guys.
Dito kasi kasi maganda.
Ha?
Maganda.
Maganda? Upo ka kaya dyan?
Tapos ako nahulog dyan.
Abay, maghawak naman. Ang ganda dyan, oh. Sana may bangka-bangka din dito, ano?
Oo, yung pang ano lang sana, yung kunti lang. Parang doon sa ano.
Ciudadela.
Oo.
Ayan yung falls. Marami na siyang tubig. Gaganda pa tong park na to. Kasi may mga bagong mga tinanim dun, oh. Mga bulaklak. Kaya lang parang bumaba na naman yung tubig, oh.
Tingnan nga natin dito banda. Sana may tulay no, papunta doon. Kaya lang walang tulay. May palaruan din na bata dyan, oh. Bago din yan, ading. Dati wala yan. Maganda. Hapon na kami pumunta. Gabi na talaga dito. Alas 9 na. Ayan na, tumawag na naman. Baka si Carlo na to.
Carlo kasi?
Tingnan mo nga yung silto natin, ading.
Ay, hindi kasi ako naka-on
Ah.
Ay, ito na. Accept na basura?
O, accept mo na, ading.
Yes, hello, hello, hello.
<laughs>
Carlo? Si.
Rinig ako?
Oo. Please run camera have to use Elgato webcam.
Wala akong camera.
Uy, may nakalagay na Elgato dito. Hindi ko alam kung ano to.
Elgato.
Please run camera have to use Elgato virtual camera.
Nasa PC kasi ako. Lang.
Pero kita mo kami?
Oo. Kaya ko gawin.
Kaya mo yan. Ikaw pa.
Tara, ading. Balik tayo, ading.
Kaya mo yan.
Ayan, oh.
Ay, dati may ano siya, isda.
Oo. Ay, hindi, mga palaka. <laughs> Ah. Tapos, ganda sana kung nilagyan nila yan ng tulay. Tapos pupunta dun sa taas. Pero
Wala, siguro namatay ng mga isda kasi kung kulang. Mainit pa.
baka, lalo na nung walang ulan.
Lalo na si Madam Christine Joy.
At ako'y ano din. Ah, bang ganda.
I-off mo muna, tapos ano, try mo ano. Si Carlo.
Si Carlo. Ta.
Oo, control, self-control, hindi? Self-control.
Oo, self-control. Hindi na tayo pupunta sa baba, ading.
Malayo naman na, Torreblanca. Doon sa may ano, park na maganda.
Wala na, wala na, tapos na.
Nakapunta na si Carlo dito. Dinala ko kami nala, ano, Michelle. Yan man. Kami pa uwi na. Hindi na namin libutin. At gabi na.
Wow. Wow. At tayo ay natunganga.
Dito tayo ading agi, dabanda. Sana'y
Sana.
di tayo magbago.
Ay, may dimple siya.
Baby?
Parang kamukha ni ano, kamukha ni Ikob.
Oo nga. <laughs> Parang si Akob. Lalaki? Noah. Noah. Anong pangalawang pangalan?
Kaya nga.
Ano yan? Jonas Noah?
Anong seko?
Jonas Noah ang pangalan?
Noah lang po.
Ah, walang pangalawa.
Ay, wala.
Agoy. Maganda sana Jonas Noah. <laughs> Hindi na Junior, Jonas Disikan.
Oo. Lalaki pa yung ano din na yung una? Ng pastora?
Mm-mm. Yes, lalaki.
The second sana yun. Jonas the second. May palabas na dito, pastora?
Dito na tayo adada na din. Kami uuwi na. At dadaan kami sa kagubatan.
<laughs>
Alas 9 na ng gabi. Nasa parke pa kami.
Ang ano yan, pastora, yung cellphone mo, maganda.
Bakit?
Para, oo. Hindi ano siya, maliwanag ba?
<laughs> Saan may ano man to? Ading may pwede mong i-dark, pwede mong ikuan.
Oo.
Meron, di ba? May ano naman siya.
Adjust na.
Adjust naman.
Ito may tubig.
Gusto mo minom?
Hindi, mag-ugas lang ng kamay.
Ah, ano, maghugas ng kamay. Meron niyang tinatapakan na din.
Paano yan? Saan? Hindi. Ah, ano ata?
Meron yan.
Oh, may tent.
Meron dyan, tinatapakan. Diyan na ano eh.
Ah.
Ito, ading. Oh.
Ah. Wait lang pa sila. Wait lang. Ay, sorry, sorry, sorry. Tapat.
<laughs>
Para magising. Katotohanan.
Agoy. Hugot la. Hugot, day, hugot.
Ano lang sabi? Tram. Metro, tram, bus.
<laughs>
Bus saka tram. Oo.
Pwede na tayong, bus na lang para B11 tayo.
May bus na pala dyan ng hospital clinic. 68.
Meron?
Meron kasi nakita ko kanina. Pero hindi ko alam kung meron dyan yan.
Saan banda? Ah, dito na tayo, ading. Baba.
Ah.
Ay, hindi. Sige na, mag ano na tayo sa hagdanan ng katotohanan. Hagdanan ng katotohanan. May hagdanan pala ng ano, kamalian. Kami pa uwi na. O, dito naman tayo daan. Kanina doon tayo dumaan eh. Paakyat, dito lang tayo sa pababa. Oh, may tram na ading.
Tram.
May tram na.
Ano pa kaya?
Kami uuwi na sa aming bahay.
Bye!
<laughs> Saglit lang kami. So may bahay din dyan nakatira. Ayos ah. Sana makasakay tayo niyan. Para na tayo magantay. So kami po ay palabas na.
Tama sa X1.
Ha?
Pagdating natin doon, mag-X1 na tayo.
Sige. Para mabilis tayo, ading.
Ano?
Oo, Universidad.
Ayan, sasakyan namin. Ading takbo! The tram is here. Let's go, let's go. Nabalik na to. La, takbo ading. <laughs> Okay guys, we're here. Eh, lamig.
Doon na tayo sa ano?
Saan tayo doon?
Oo, doon pa. Ganun.